Open!
Tulong ko ikaw.
What? Ang ganda yan, ah! Buks. Uy! Skating! Diba sabi ko na, Mama? Ang gan- sabi ko na, sinas... Ma! Paano to?
Okay na yan. Open mo na. Open mo na lang sa zipper.
Ang ganda talaga no, Yana. Mami, subukin daw ni Yana.
Huwag na.
Sige na. Paano?
Zipper.
Yeah.
May ganyan ako eh.
Ah, meron ka
Kaya
Ay, ano to?
rin.
white. White sa akin, ganyan.
Ma, ano to? Para saan kaya to?
Yeah.
Ate, may ganyan po ako white.
Oh, meron ka rin.
Ito, di ko,
Pero di niya, di niya, di pa alam niya, diba?
di ko pa ginamit. Dati tinas ko eh. Tinulong ako ni Kuya.
Sukat mo.
Shot. Ay, ito, oh, suotin ko muna. Huwag mo na yan. Mami, paano buksan?
Ako.
Hindi ko marunong. Mami, pwede muna kaya na.
Sige.
Para kasing magusto ko. Please, magustuhan ko. <gasps> Ang ganda! Yana!
Sabi ko na sa'yo, gusto mo yan eh, Kuromi.
Diba sabi mo di mo...
Dalawa binili ko sa akin yan isa eh. Tapos sa'yo.
Ah, parehas kayo.
Ginulayan ko na.
Papu,
Hmm.
Yung
papuksan.
Ay, kunin mo yung bol- gunting.
kawi ko. Ako.
Asan yung gunting?
Kaya ma?
Ayun ba yung gunting? Kunin mo dun.
Ako na, ako na. Ako na, kasi may birthday ako. Ako, ako alam ko na.
Itusok mo lang dyan. Tusok mo.
Kulay mo na lang bukas yan.
Kukulay to?
Mm-mm, nakukulay. Pili ko sa'yo. Kukulay yan eh. Ayun o.
Uh-huh. Maganda pala. Ah, mama. Mama, sa, asan bubuksan? Ako na. Diyan? Ako na.
Wait lang ako na. Okay, wait lang ako na. Ako na, malapit.
Ito?
<laughs>
Wow, ang ganda! Ano to?
Hindi ko alam eh. Hindi ko na alam.
Ah, nilalagay dito yun.
Baka nilalagay ng tubig.
Dito rin.
Di na.
Hmm.
Hindi ko alam na nilagyan ko.
Dito rin. Ma, nilalagay dito, oh.
Hmm? Ah, oo. Paint siya. Pinipaint.
Bukas ko na ng drawing.
Iba naman. Tulong ko ikaw bukas ah.
Sige.